Mga kabraso, may target na tayo. Grabe yung bakas na to. Talagang mapupurol at mahahaba. Ayun. Ayun. Ay, sobrang laki. Bulik. <laughs> Sabi na nga ba mga kabraso. Oh, thank you, thank you Lord. Bakas na naman dito mga kabraso. Hindi masyadong halata, pero pumasok dito. Ay, ayun. Ayun agad mga kabraso sa gilid. Oh. Sana lang umabot ng 2 kilo. Check. Ayan, lamang ng isang guhit.
Magandang umaga mga kabraso. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan. Oras po natin alas 5:18. Ayan. Umalis po tayo doon ay alas 4 pa lang. Dayo tayo, dayo. Ayan. Kita-kits na lang po sa spot mga kabraso. At dyan pa yung buwan.
Andito na tayo sa spot mga kabraso. Yan po yung lugar ng Talalora. Talalora, Samar. Sakto lang yung timing natin. Pagdating dito, malapit nang magliwanag yung mga sa ilalim ng mga puno. Ayan. Sana lang po ay palarin po tayo. Ayan. Ayan mga kabraso, nakababa na tayo. Bale, dyan na natin iwan yung bangka. Ibas pa kasi. Mamaya, mabilis lang magano yung high tide niyan. Lalanguyin natin yan papunta dyan. Ayan. Antabay na lang mga kabraso. Sana lang ay palarin po tayo. Mga kabraso, may target na tayo. Grabe yung bakas na to. Talagang mapupurol at mahahaba.
Kung di ako nagkakamali mga kabraso, sa bulik ito. Bulik inaasahan natin dito. Hindi ito luma. Sana lang madali natin to. Hindi naman. Nilagyan natin dito ng yung buta natin. Gumalaw yung tubig dun mga kabraso. Ibig sabihin nandito sa kabila. Wala dito. Nandito. Ayos. Time check. 5:56 mga kabraso. Ayun. Ayun. Narinig nyo mga kabraso, lumalaban dun sa itak natin. Ayun. Andito na sa kabila yon. Sigurado makikita dun sa kabila mga kabraso. Napakalaki yung tunog niya. Ay, sobrang laki! Bulik! <laughs> Sabi na nga ba mga kabraso. Oh, thank you, thank you Lord. Hindi mahirap palabasin. Kay ano lang yung butas. Ayan siya oh. Ayan na oh. Wow. Wow na wow na wow na wow. Ayan, palabasin na natin mga kabraso. Talagang lumalaban lang mga kabraso ito. Mas madali siyang lumabas kapag yung bakal gamit. <laughs> Ay, naku. Parang mga kabraso ay. Okay. Parang winawasiwas lang yung itak natin ah.
Ito. Ito. Grabe. Ito. Ito. Talagang napakalakas ng sipit niya kapag pinag-uumpog niya. Ayos ito. Tsaka napaka-season niya mga kabraso. Kailangan mapalabas lang natin ito ng mahinahon. Pero paano siya magiging mahinahon? Oh, napakatapang, napakalaki. Sana umabot din to ng 2 kilo. Ayun mga kabraso, talagang nahirapan tayong ilabas kasi hindi naman sa mahirap palabasin. Ano talaga iniingatan natin. Ayun, nakuha na natin mga kabraso. Dito. Tinakbo ko agad dito sa ano, gilid lang kasi ito ng sapa. Ilagay ko sa sapa agad. Paanohin ba natin yung pahinga dito pa lang mga kabraso, kahit malayo, higanti talaga. You know? Parehas yung laki nito nang umabot yung 2 kilo. Parang malapad pa nga yung katawan nito. Tsaka yung sipit. Oh. Nakaw. Ayan, itali na natin mga kabraso para makapaghunting pa tayo. Sana lang makadagdag pa tayo. Ayun. Thank you Lord. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Hindi masyadong halata pero pumasok dito. Kita agad yung mga pinagpahingahan niya. Ay, ayun. Ayun agad mga kabraso sa gilid. Oh, thank you, thank you Lord. Parang bulik din ah. Parang napakasison na bulik.
Baka sakmalin mga kabraso. Oh, thank you, thank you Lord. Ayos. Parang di siya lumalabas oh. Diyan, pahingahan niya. Pati doon. Kasi yung dito sa ano, hindi halata yung bakas niya. Ayan. Mga, ayan. Ang bakas. Parang hindi talaga siya palalabas. Yung kagabi, hindi siya lumabas kanina. Kaninang madaling araw may tubig mga kabraso na 1.1 yung taas. Hindi siya lumabas. Wala siyang bagong ano. Kahapon lang to. Bulik na ito mga kabraso. Oh, thank you, thank you Lord. Bulik na napaka-season. Sana lang dalawa yung sipit. Kasi yung pagkapurma niya mga kabraso, oh, yung kabila dito nakalubog. Parang tago yung subukan natin. Ay, say, thank you, thank you Lord. Dalawa nga. Ay, dalawa nga, dalawa. At ayun, umakyat. Ay, naku. Huwag tayong pahirapan sana. Ayun, oh. May pinagtataguan siya doon. Ah, dito. <laughs> Nakaano tuloy. Pumuslit. Andito pala yung iba niyang mga bakas. Dito siya dumadaan ah. Yan. Ayun. Paligid. Dito sa likod. Ay, ayun siya oh. Ito pala akyatan mo ha. Palabasin lang natin mga kabraso. Ay, thank you Lord. Inano natin doon mga kabraso. Nilagyan natin ng maliit na butas doon para bumalik siya.
Hindi magkakasya mga kabraso pag kailangan tagilid ko muna to. Saglit lang mga kabraso, ilabas ko muna. Hawak ko kasi yung camera. Dalawang kamay kailangan para maiayos yung mga sipit niya. Di sumabit. <clears throat> Ayan, sinisipit pa niya yung panungkit natin. Nilabas na natin mga kabraso. Hay, maraming salamat. Hindi siya na-reject mga kabraso. Hindi tayo nagkamali. Isa na namang itong bulik. Ayan. Mas malaki lang unti yung nauna. Wow. Ayos. Ito yung inaanuhan natin dito. Puro inaasahan natin dito. Puro pagatpat. Pero sa bakawan, hindi pa ako nakaano dito nang nakalubog lang sa bakawan nila. Tali na natin mga kabraso. Sana lang makadagdag pa. Uy. Thank you, thank you. Ay, mga bakas na naman dito mga kabraso. Yan o. Pero ito kay open to. Umaalis din. Ayan, may mga pinagkainan. Tapos doon, minsan dumidiretso papahinga. May butas din dito sa kabila, dito sa gitna. Ginagawa din pahingahan, kaya lang umaalis din. Ay, parang may butas na ata yan dyan mga kabraso. Baka nandito lang sa loob. Parang may butas na sa pon, padiretso dito sa baba. Oo nga. May nagtago pa ditong tutot oh. Laki. Hey tutot. Yan na yung barangay mga kabraso. Ito yung sapa dito. Wala yung butas dyan. Parang di tayo kumbinsido. Di ko na rin binuksan. Yan yung mga bahay dyan. Meron pa tayo ditong boarding house.
Hindi pinasukan. Ito nga pala mga kabraso yung boarding house natin na nakuhaan dati. Oo, dito yun. Dito din yun, yung dalawang bulik na naglalakihan din. Ito yun, yung isa nagilid ng sapa. At saka yung pinakamalaki ay dyan din sa tawid lang yun. Ito. Dito yung ginawa natin takip dito. Silipin lang natin kung pinasukan. Parang maganda rin yung takip natin, hindi natatanggal. Walang pumunta mga kabraso. Ayan. Ayos lang yung takip. <clears throat> Bali yan yung entrance niyan. Dito na lang yung huli nating boarding house ay dito na. Ito yung pinakamalaki. Pinaka kauna-unahan talagang boarding house dito na nakita ko. Simula nung una akong maghunting dito. Puro bulik na kukuha natin dito mga kabraso. Ito yung napakalaking puno ng ano, maliliit na bakas. Ito yung napuno ng pinagkainan dito ng mga bagungon. Yung dinukot ko na malaking alimango. May bakas din ah. Parang may nagbutas doon sa likod. Ayan yung mga bagungon, no. Na <coughs> bah, may gunting pa. Medyo luma-luma yung butas. Ay yung bakas. Ayun mga kabraso, lumabas na tayo. Wala na, naikot na natin. Ano lang dito, maiksi lang to. Yung pinaghahuntingan natin dito. Pero sa bandang taas talaga ay hindi ko sinasadsad doon sa may mga bahay-bahay na.
Ito, puntahan na natin yung bangka natin mga kabraso. At thank you Lord, nakadalawa tayo at puro primera klase bulik. Naglalakihan po yun. Abangan natin yan sa pagtimbang. Doon yung bangka, oh, layo. Dito tayo kanina dumaan, pagilid-gilid. Punta dito. Tapos yung pinakauna nating nadali, ayan lang, yan, sa direction na yan, sa likod ng bakawan na yan, yan. Gilid lang dito. Yung isa ay doon na, sa loob. Takits na lang sa bahay mga kabraso. Lalangoy pa tayo doon sa bangka. Ayun mga kabraso, nasa bahay na po tayo. Ito po yung mga bulik natin na naglalakihan. Ayan. Nabawasan yung stock natin mga kabraso. Yung isa ay namatay. Andun, tinapon natin. Bali, dito na lang natin ilagay. Timbang muna natin to. Ayan. Ito yung tatlo, yung stock natin. Ay, sayang. Bawasan pa ng isa. Unahin natin yung pinakamalaki mga kabraso. Sana lang umabot ng 2 kilo. Check. Ayan, lamang ng isang guhit. Ayun, sure ball, 2 kilo. Bali, ano na yan? 2 kilo at isang guhit. Kasi sobra dito ng isang guhit mga kabraso. Ayun, sabi ko na. Thank you Lord. <laughs> Oh. Magkasya kaya? Ay, hindi kasya mga kabraso sa kahit yung kahabaan ng ano niya ay hindi kasya. Lalo na pag ganyan. Yung isang lagayan yung anuhin natin. Sobrang laki oh. Ito naman yung napaka-season na nabulik. Ay, hindi umabot ng isa't kalahati. Oh. Ito. Bali mahigit 3 kilo. 2. Ayos na. Ay. Ayun mga kabraso, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Ayan, God bless po sa ating lahat.